Taong 2002, uso pa ang Nokia at wala pang social media. Kaya ang libangan ng mga estudyanteng nakaboard sa isang lumang bahay ay simpleng kwentuhan, asaran, at minsan mga larong pampalipas oras. Isa sa mga magkasamang nakatira doon sina Liza at ang kapatid niyang si Mark, kasama ang iba pa nilang kababayan at ilang estudyanteng mula sa ibang probinsya. Matagal nang kinikwento ni Liza sa mga boardmates niya ang tungkol sa isang babaeng napapanaginipan niya. Nakaputi, may kasamang pusa at may mga matang nakakatakot. Paulit-ulit na niya itong napapanaginipan pero hindi siya sigurado kung bakit. Hanggang isang gabi, naisipan nilang maglaro ng Spirit of the Glass. Wala lang. Pampalipas oras o trip-trip lang. 10:00 ng gabi nung magtipon sila. May kandila, may baso, at may improvised na spirit board. Paulit-ulit nilang tinatawag ang mga espiritu, pero ilang beses na silang nagpalit ng humahawak sa baso, wala pa ring nangyayari. Hanggang dumating ang 12:00 ng hating gabi, kung kailan si Liza mismo ang humawak sa baso, kasama si Mark. Biglang lumamig ang paligid. May narinig silang mahina pero malungkot na iyak ng babae. Sa una, mahina lang. Pero habang tumatagal, parang palapit ng palapit. Tumingin sila sa isa't isa. Tinatanong kung naririnig din ba ng iba ang pag-iyak. At doon na nga gumalaw ang baso. Sa una, nakakaaliw pa. Parang exciting, lalo na't gumagana na ang laro. Sumagot ang espiritu sa mga tanong nila. At ang nakakagulat, parang concerned pa nga ito sa kanila. Sinasabihan silang mag-aral ng mabuti. Pero nung tanungin nila kung sino siya, sinabi niyang isa siyang nurse mula sa Butuan. Ayon sa espiritu, kinitil niya ang sarili niyang buhay matapos siyang pagbintangan ng pamilya ng isang pasyente na siya raw ang may kasalanan sa pagkamatay nito. Hindi niya raw matanggap ang nangyari. At ngayon, hindi pa rin siya matahimik. Dahil sa pangyayaring ito, lalong naging curious ang grupo. Kaya tuwing naiinip sila, naglalaro sila ng Spirit of the Glass. Pero sa sunod-sunod na laro, isang bagay ang nagbago.
Hindi na lang nila siya tinatawag. Kusa na siyang nagpaparamdam. Hanggang isang gabi, sinabi niya sa kanila na gusto niyang manirahan sa boarding house nila. Siyempre, hindi nila ito pinayagan. Pero kahit anong tanggi nila, parang hindi na lang ito laro. Simula noon, palaging napapanaginipan ni Maureen, isa sa mga boardmates nila, ang espiritu. Sa isang session, nangako pa si Maureen na ipagdadasal ito sa pari para matahimik na. Pero dahil sa dami ng schoolwork, hindi ito matuloy-tuloy. Isang gabi, dakong alas 11, abala si Maureen sa pagre-review para sa exam, habang si Liza naman ay inaayos na ang higaan niya. Tahimik ang buong boarding house. Tanging tunog lang ng music sa earphones ni Maureen ang naririnig. Hanggang biglang may narinig silang mabibigat na hakbang sa labas. Hindi to normal na yapak. Parang may dalang mabigat na bagay o parang may nakakadenang paa. Napatigil sila pareho. Nagkatinginan sila sa isa't isa. Nagtatanong yung mga mata nila kung naririnig din ba nila yung tunog na yun. Unti-unting lumakas ang tunog. Papalapit ng papalapit sa pintuan nila. At bigla, may kung anong humawak at yumanig sa doorknob. Pilit itong binubuksan. Para silang binuhusan ng malamig na tubig sa sobrang takot. Hindi sila makasigaw. Hindi sila makagalaw. Sa sobrang nerbiyos, nagdasal na lang sila ng rosaryo. Pero dahil sa takot, hindi nila maalala ang tamang pagkakasunod-sunod ng dasal. Paulit-ulit lang silang bumibigkas ng mga dasal na alam nila. Hanggang sa unti-unting humina ang ingay sa labas. Maya-maya, tuluyan na rin itong nawala. Pagkatapos ng insidente, gumaan ang pakiramdam nila, pero hindi pa rin sila naging kampante. Ginising nila ang iba pang boardmates para ikwento ang nangyari. Pero laking gulat nila nang walang sino man ang nakarinig ng kahit anong ingay. Simula noon, hindi na nila muling nilaro ang Spirit of the Glass. Pero nananatili ang tanong, Yun ba ay isang espiritu na humihingi ng tulong? O isang bagay na hindi na nila dapat pang muling guluhin? Isa lang sigurado sila. Hindi na nila uulitin ang larong yon kahit kailan. Hindi man ito pangarap na trabaho, pero napilitan siyang magtrabaho sa isang fast food restaurant. Kamakailan lang kasi siyang nakipaghiwalay sa kinakasama niya at sa kasamaang palad, naiwan sa dating partner ang karamihan ng kanilang ari-arian. Masakit na nga ang pinagdaanan, nadagdagan pa ng katotohanang nagamit ng dating kasintahan ang kanilang ipon para kumuha ng abogado. Kaya't sa huli, siya pa ang lumabas na talo. Wala siyang nagawa kundi maghanap ng bagong matitirhan. Isang maliit at sira-sirang apartment sa hindi kagandahang bahagi ng lungsod ang kanyang natagpuan. Mahirap ang mga sumunod na linggo. Naligaw siya, walang direksyon, hanggang sa matanggal siya sa opisina dahil sa mababang produksyon. Isang dagok na naman sa kanya. At dahil doon halos hindi na siya makahanap ng bagong trabaho. Sunod-sunod ang rejections at halos sumuko na siya. Isang araw, napansin niyang isang hiring notice sa isang sikat na fast food chain. Night shift ang bakante. Wala siyang choice, kaya nag-apply siya. Hindi naman mahirap ang interview. At sa wakas, natanggap siya. Sa unang gabi ng trabaho, tila normal naman ang lahat. Kaunti lang ang customers, kaya't halos paglilinis at pagbabantay lang ang ginagawa nila. Pero isang gabi, may nangyari na hindi niya inaasahan. Marso noon, pagdating niya sa restaurant, napansin niyang puno ito ng tao. Hindi pangkaraniwan para sa ganong oras. Abala ang mga kasama niya sa iba't ibang gawain. At kahit napagod na, walang magawa kundi ang magpatuloy. Habang abala sila sa paglilinis at pagsasaayos, napansin niya ang isang bagay sa storage room. Sa isang sulok ng pader, may tila gumagalaw. Parang may alon sa hangin. Kakaiba. Napapikit siya at muling tumingin. Pero ganun pa rin.
Inabot niya to at bigla na lang siyang hinigop ng dilim. Nagising siyang nakahiga sa malamig na sahig ng storage. Masakit ang ulo niya. Tumayo siya at lumabas. Laking gulat niya nang makita niyang ibang-iba na ang paligid. Mas malinis, mas tahimik, at pakiramdam niya hindi na ito ang mundong iniwan niya. Dumating ang mga kasamahan niya, parehong nakangiti. Pero parang may kakaiba sa kanila. Napansin niyang masyado silang masaya na hindi na natural. Kahit ang manager nila ay biglang naging mas palakaibigan kaysa dati. Simula noon tila nagbago ang lahat. Hindi niya maipaliwanag, pero ang mga tao, ang lugar, at kahit ang pagkain sa restaurant, parang ibang mundo na to. Lalong lumala ang kanyang kutob nang marinig niya isang gabi ang usapan ng kanyang mga kasama sa loob ng opisina. May binabalak sila at mukhang siya ang susunod nilang target. Kinabukasan, binalikan niya ang storage room. Kinakabahan pero determinado, tinanggal niya ang mga kahon sa sulok kung saan niya unang nakita ang kakaibang pader. Nandun pa rin ito, kumikislap at gumagalaw. Hindi na siya nagdalawang isip pa. Tumalon siya rito. Muli lumubog siya sa kadiliman. Nagising siyang muli sa storage room. Pero ngayon, pakiramdam niya bumalik na siya sa totoong mundo. Napalingon siya sa paligid. Nandun yung mga kasamahan niya, pero hindi na katulad ng dati ang mga ngiti nila. Lumapit ang manager nila at halatang naiinis. Pinagalitan siya sa nasirang mga kahon. Huminga siya ng malalim at nagpaliwanag. Sa huli, pinayagan siyang magpahinga. Pero mula noon, hindi na siya bumalik sa night shift. Ilang linggo lang, nag-resign siya at nakahanap ng mas matinong trabaho. Pero minsan, may mga gabi pa rin siyang nananaginip tungkol sa kakaibang restaurant na yon. At sa tuwing napapadaan siya sa isang fast food restaurant, hindi niya maiwasang mapaisip. Ilang branch pa kaya ang may portal papunta sa kabilang mundo? 20 taon na ang nakalipas mula nang unang makilala ni Mark si Aling Sisa. 8 taong gulang pa lamang siya noon, isang batang mahiyain at madalas nag-iisa. Siya lang at ang kanyang ama ang magkasama sa bahay mula nang iwan sila ng kanyang ina. Isang taong hindi niya maalala at hindi na rin gustong kilalanin pa.
Maaga siyang natutong maging independent. Lumaki siya sa isang lumang bahay sa probinsya. Isang bahay na ipinamana pa ng kanyang lolo. Maraming sabi-sabi tungkol sa bahay na iyon. Kesyo may nagpaparamdam, may anino raw na lumalakad sa gabi, at iba pang kwento ng matatanda. Wala siyang pakialam sa mga ito noon, hanggang sa dumating ang isang kakaibang gabi ng Disyembre. Malakas ang ulan at nag-brown out. Wala ang kanyang ama dahil nag-overtime ito sa trabaho. Mag-isa siyang humiga sa kama, nagtaklob ng makapal na kumot. Umaasang protektado siya mula sa anumang masamang espiritu. Ngunit habang nakapikit, may naramdaman siyang presensya sa kwarto. Pagmulat niya ng mata, nakita niya ang isang matandang babae na nakaupo sa lumang upuan malapit sa aparador. Nakaputi ito, may mahahabang kulot na buhok at nakasuot ng lumang saya. Ang mukha nito ay kulubot, ngunit may maamong ngiti. Sa takot, muling nagkubli si Mark sa ilalim ng kumot. Kinabukasan, paggising niya, wala nang matanda. Pinaniwalaan niyang panaginip lamang ang lahat. Ngunit kinagabihan, muling nagpakita ito. Lumipas ang mga araw at nasanay siya sa presensya ng matanda. Tuwing gabi, naroon lang ito tahimik na nakaupo. Minsan tinatanong kung kumusta ang kanyang araw o kung may problema siya sa eskwelahan. Nakakapanibago para kay Mark dahil lumaki siyang walang ina na nagpapakita ng ganitong pag-aalaga. Hanggang sa dumating ang araw na naglakas loob siyang magtanong. Ngumiti lang ang matanda at sinabing babantayan siya. Hindi na siya nagtanong pa. Pakiramdam niya, isa itong mabuting kaluluwa na nais lang siyang alagaan. Ngunit isang gabi, nag-imbita siya ng kaklaseng si Luis upang matulog sa kanilang bahay. Hindi niya binanggit ang tungkol kay Aling Sisa dahil natatakot siyang pagtawanan lamang nito. Sa kalagitnaan ng gabi, nagising siya sa sigaw ng kanyang kaklase. Nanginginig si Luis, nakatingin sa direksyon ng aparador.
May matandang babaeng nakasilip doon. Nang lingunin ni Mark ang aparador, wala naman siyang nakita. Wala roon si Aling Sisa. Hindi niya alam kung paano papakalmahin si Luis. Ilang saglit lang, dumating ang kanyang ama at tinanong kung ano ang nangyari. Hindi maayos na makasagot ang kaklase. Ngunit isang bagay lang ang nasabi nito. Hindi na siya matutulog doon. Simula noon, hindi na bumalik si Luis sa bahay. Ilang araw ang lumipas at isang mas nakakakilabot na pangyayari ang naganap. Habang nakahiga si Mark isang gabi, lumapit sa kanya si Aling Sisa. Sa unang pagkakataon, hindi ito umupo sa upuan. Tumayo ito sa tabi ng kanyang kama at dahang-dahang yumuko. Mahinang boses ang narinig niya. Malapit na raw, sabi nito. Napaatras siya sa kaba. Nang tanungin kung ano ang ibig sabihin nito, isang pilit at hindi maamong ngiti ang isinagot nito sa kanya. Sa puntong iyon, napansin niya ang kakaibang pagbabago sa matanda. Ang balat nito ay tila hindi na totoo. May punit na bahagi sa braso at sa ilalim nito, hindi laman ang bumungad kundi makintab at maitim na mga paa ng isang malaking kulisap. Nanginig si Mark sa kanyang nakita. Hindi tao si Aling Sisa. Sa isang iglap, nagdilim ang kanyang paligid. Pagmulat ng kanyang mga mata, umaga na. Pawisan siya at nanginginig. Bumangon siya at lumapit sa aparador. Nang buksan niya ito, wala roon si Aling Sisa. Ngunit sa isang sulok, nakatiklop ang isang balat na tila hinubad mula sa katawan ng isang nilalang. Agad niyang ginising ang kanyang ama. Nagmamadaling sinabi na kailangan nilang umalis sa bahay. Sa kabutihang palad, hindi siya pinagdudahan nito. Sa halip, agad na tinawagan nito ang isang albularyo.
Nang dumating ang albularyo, pumasok ito sa kwarto ni Mark at tila nakinig sa paligid. Ilang minuto ang lumipas bago ito nagsalita. May bantay raw ang bahay. Hindi isang multo, kundi isang nilalang mula sa lumang paniniwala. Isa itong engkanto na may katawan ng kulisap. Matagal nang nagtatago at naghihintay ng tamang oras. Tamang oras para kunin si Mark. Walang sinayang na oras ang mag-ama. Sinunog nila ang balat na naiwan sa aparador, binasbasan ang buong bahay at tuluyan nang umalis mula roon. Mula noon, di na muling nagpakita si Aling Sisa. Ngunit tuwing hating gabi sa bago nilang tirahan, madalas pa ring marinig ni Mark ang ingay ng mga kulisap sa labas ng kanyang bintana. At sa bawat tunog na naririnig niya sa dilim, alam niyang may isang pares ng mata na patuloy pa ring nagbabantay. Matyagang naghihintay ng tamang oras.